Hello, good morning mga kaibigan. Ngayong araw na to ay ngayon yung flight namin papuntang London. Ayan yung panahon, no. Makulimlim, actually umulan buong gabi. At ayan na nga, nakaredy na yung aming mga gamit. Ayan, dalawang bagahe lang, tig-isa kami ni Habi. At saka yung aking, sana yung bag ko? Backpack. Ayan yung backpack ko. Ito lang yung hand carry ko. Tapos ayun kay Habi. At tig-isa kami bagahe. Well, pupunta kami ngayon doon kasi naimbitahan kami sa kanilang anniversary service sa kanilang church. At si Habi ang mag-preach ng 3 araw. Okay, so samahan nyo kami sa London, England. Punta na kami sa airport. Pero nag-message yung Air Canada na delayed ang aming flight papuntang Montreal. Kasi Habi, mag-check-in muna kami. Hihintay kami dito sa airport. Dahil na-delay yung flight namin, ay kakain muna kami ng breakfast with Giselle and family. Ayun, hinihintay namin sila. Pipick upin nila kami and then kakain kami ng breakfast sa Coras. Coras ba? Dito na sila, Giselle. Pipick upin na kami kasi kakain. <laughs> Jara! Andito sila! Jaja! <laughs> Aming drinks. Nandito na kami sa Ben and Florentine. Sama si Giselle, si Dana, si Elijah, wala dito si Jason kasi nagtatrabaho. Ito yung aking latte. At <laughs> shake kay Wowo. Jaja.
The whole thing.
What is that, Jaja?
Coffee.
Huh?
I'm helping Mommy make coffee.
Oh. Ano, yours is good, oh. Ito yung sa akin, oh. May crepes and ano.
Dito, Daddy. Kami sa loob. Ayan. Kami. <laughs> So, ilang oras? 3 oras. Montreal and then Montreal to London.
Total of 12.
Total of 12 hours na biyahe.
Boarding is complete. Cabin crew, please.
Nandito na kami, nakaboard na kami from Montreal to London.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Yung mga tao, busy-busy pa. Ano yung bag ko? <laughs> Nakarating na kami. Nandito na kami sa ano pangalan ng airport? Anong pangalan ng airport eh?
Heathrow.
Heathrow. Heathrow International Airport. Nandito na kami ngayon sa Heathrow International Airport. Daddy? Kuha pa namin yung aming gamit. <coughs> Isa na lang.
When shadow falls and hope is gone, and no one knows what will become. I turn to you in a humble prayer. Can you hear my call? Can you take me there? Will you carry me through the burden of tomorrow? Can you wash away the tears of yesterday? Will you guide me on the path that I must follow? Can you take my fears away? Take my fears away. Starry night, angel glow, aching heart, Hollow soul, trembling peace, waking dream. There's so much more to be seen.
Hybrid po.
Pero kanina may na may baka idagdag, tinitingnan daw Teresa kanina.
19 po. Ganahan lang din po.
Pero hindi ko na na-confirm nung pauwi na kami.
Ito na kami sa isang church na kung saan magpe-pray si Pastor Jesse.
Sa biyahe pa ata.
Picture na muna tayo. Pa-picture tayo sa kanya.
Ayan. Good morning. Pangalawang araw namin ngayon dito sa London. Kahapon, dumating kami ng umaga, mga alas 6 ng morning. At pagdating dito, sinundo kami. At ito, dito kami nag-stay sa Airbnb, Bridgestone, Bishop Stone House. Diyan kami sa Airbnb. At ayun na nga, natulog kami buong maghapon kasi alas 6 dito ng umaga. Pero doon sa Winnipeg ay alas 2 ng madaling araw. So antok na antok kami, natulog kami buong hapon. Nag-lunch kami doon sa isang kapatiran, hindi na ako nakapag-video. Tapos nung gabi ay nag-start na yung service. So this morning ay mag-iikot-ikot kami doon sa, ewan ko, may kasama kaming isang kapatiran din na sasamahan kaming mag-ikot-ikot. At doon na rin siguro kami magbe-breakfast, magla-lunch. Kasi ang service mamayang gabi ay mag-start ng 5 o'clock. So hanggang bukas yung service. And Monday, free na kami. Pwede na kaming mag-ikot-ikot. And then Tuesday ay pupunta kami sa Isle of Man. So magbabas lang daw kami ngayon kasi mahirap ang parking. So we'll see you there. Bye-bye. Medyo gloomy ang panahon. Parang uulan. Pero ang temperature siguro nasa mga plus 13 ngayong araw na to. Hindi naman siya masyadong malamig. Tama lang. Ayan yung neighborhood ng aming Airbnb na <clears throat> pinag-anuhan sa amin. Ayan. Actually, hindi kami yung nag-ano ng Airbnb, yan ay, ayan.
Ayun si Habi, oh. Hinihintay namin yung aming kasama. Si Brother Ronel at yung kanyang asawa. May sasakyan sila pero pupunta yata kami sa parang pinaka-central ng London. Sabi niya masyadong mahirap daw ang parking doon kaya okay lang din kung mag-bus para makapag-explore din tayo, makasakay tayo ng bus. Exciting. Alright.
Di ba hindi.
Hindi yan, hindi yan yata.
Yun yung kanina nadaanan natin.
Is it not?
Ayun yung ano,
Bumalik na tayo.
Natural History Museum.
Yung
the museum.
Natural history, oh.
International Museum.
Ayan yung museum, ang haba.
Never mind. Not Buckingham, guys.
<laughs> It looks like Buckingham Palace.
It's wrong.
The museum.
What's a dinosaur? Why is the dinosaur down here?
Sa embassy siguro ito. Sasabit ng sasabit ang sasakyan ko rito.
Ayan, ano to?
Wala masyadong pick up dito, no?
Victoria and Albert Museum.
Opo.
Pala yung Victoria and Albert.
Makita mo sa ano, sa countryside, madami.
Countryside na.
Ang ano, Brad?
Yung mga pick-up.
Mga pick up.
Ah, o kasi malalayo na.
Oh.
Hindi advisable na mag-pick up ka rito. Mga ganyan ang sasakyan.
Hindi. Hindi advisable.
Na video dyan mga yan. Ayan mga on the spot na yan. Maganda.
We're at the heart of we are at the heart of London.
This is Piccadilly Circus.
Okay. Just don't press your buzzer.
So, saan tayo pupunta kayo sa Piccadilly?
Ay, ito, Piccadilly.
Ito.
Oh, yan oh.
Ano muna tayo mag-breakfast?
Mm.
Do you like Filipino food?
And I like food, but not like food from here.
Oh, <laughs> like mashed potato.
Fish and chips is very bad.
<laughs> Fish and chips. You don't like fish and chips?
That's what we Teatro yan eh.
Mm.
Mm. Mamma Mia. Dito yun, oh. Mamma Mia.
Mamma mia, here we go again. My.
Itong parang Chinese, ano no?
Ito, puro na ito mga
This is Chinatown.
Oh, Chinatown.
Chinese,
Ito.
Chinatown.
Chinatown.
Yeah.
Yeah. I can see dragon there.
Meron din sila mismo sa looban dyan,
A monkey.
Yeah, there inside.
Chinatown. Ito.
Kahit saan sila.
Ito yata yun.
You can't find parking.
Magkakape muna kami dito. Ayan. Yan, naglalakad kami dito.
Nahanap namin yung ano, lalakad-lakad lang.
Men det kan ju vara ett missförstånd eller det kan vara
Ayan. Dito pa rin kami naglalakad. Kaya ang cute to, mga upuan. <laughs> Ang cute. <laughs> Adi.
So, Jing, oh.
Ayan, naglalakad pa rin kami.
Tawag ka sa telepono.
Meron daw maganda doon na red ano eh.
Oh, yung sa harap naman.
O yung Trafalgar Park. Ayan, may museum dyan oh. Daming tao nakapila. Tapos doon yung...
See that, Jing? Canadian Pacific.
And then, ayan yung
That's the Canadian Pacific building.
Canadian Embassy over there.
No, Canadian Pacific.
Hindi, that one, oh.
And then Canadian Embassy.
Ayan, oh, may Canadian flag. Ano yan? Canadian ano?
Pacific
Canadian Pacific.
building, and then this one is the Canadian.
Canadian Embassy. So, ang tawag dito ay Trafalgar Park, right?
Oh, Canada, our home and native.
Huwag ka na kumanta, baka makopyright tayo. Ayan yung, ano, red bus. Ang daming tao dito. Daming tourist. So, maganda ang panahon ngayon. <coughs> Dito tingnan natin, oh. Tingnan natin yun, oh. Yan, oh. Trafalgar Square. Trafalgar Square pala. Anong meron dyan? Wishing well. So, ayan. Trafalgar Square. Ayan. Ay, picture tayo dito. Ito.
Pa-picture tayo dyan. Tapos ka na ba sa kape mo?
Oh.
When I wake, I know you are with me. In the dark, I can almost see you clearly. Every day, you sing it over
Oh, lalakad pa rin kami.
like water, my love.
Harry Potter Magical, ano. Harry Potter.
Sa braso ka, ma'am. Sa braso, wag sa ano.
Ay. <laughs>
Harry Potter shop.
Shop. Yan, pupunta kami doon sa Big Ben. Sama namin sila Brother Ronel, yung anak niya.
Sama namin si Princess, at saka si Diane, at saka si Brother Ronel, at saka, of course, si Lord.
Princess at si Diane. Trafalgar. Ang Panginoon kasama natin lagi yun. Every second, every minute. Ang daming tao. Ang daming tourists. Ang daming tao dito sa London. Street of London. Hi.
Paddington. Malapit na sila.
<laughs> Yan yung ano, yung guard na may horse.
Oh, let's go sa Big Ben na.
Oh, tara na. Anong ano to, building? Hindi ko alam kung anong building ito. Walang nakalagay. The King's Mounted Bodyguard. The King Mountain Mounted Bodyguard. Yan ang tawag.
Eh, dito sa gilid ako. Dali mo.
Ha? Ang ginagawa niya? Papakain. <laughs> Kabayo.
Hindi, magpapalit sila. Sir muna kayo dyan.
Ayan yung Big Ben.
Oo nga naman.
Oy, ang ganda. Oh.
Oo.
Whoop.
Dami mong tatagal tao ka.
Ayan, oh. Dito kami ngayon sa Big Ben.
Huwag na ron. Malayo na eh.
Dito, dito lang. Dito lang.
Diyan lang? O sige.
Opo.
Alin?
Yung London Eye, yung ano.
Ah. Ang daming tao. Ang daming tao dito sa London. Ayun yata yung Westminster Abbey. Doon sa kabila.
Ah, ang taas ng Big Ben. Ayan o. Ganda oh. Ayun yung London Eye. Ayan na yung London Eye.
Ayan, ganda. Dito po kayo.
Eto, yan yung London Eye. Yung sasakay kayo ng cruise. Pero hindi na siguro kami sasakay kasi hindi naman daming tao.
Where's the key?
<laughs> You ruined my video.
Yan, dyan po.
Nagawa siya ng mga flag.
Magbibigay sana ako.
Naghahanap kami ng kakainan. Pagod na kami sa kakalakad. Ay, masaya na si Dad. Nandito kami sa Lancaster Hotel. Naghintay pa kami. Alsa balutan. <laughs> Sikip nung ano nila. Sikip nung kanila mga balutan. At least makakapag, ano na, pahinga na maayos. 4:15. Eto, 4:15. Ayan na yung aming room. Yung bag. Ayan. Thank you, Lord. Ayan. Ayan ang aming kwarto. Alam mo dito sa Europe, maliliit ang room nila. Pero okay na to. Maganda na to. May pangkape na. At ito yung aming view.
<laughs> Ayan ang view ng hotel namin. Sa fourth floor kami. Usually, binubuksan lang nila tong bintana. Kasi wala namang mga aircon dito eh. So, parang open yung mga bintana.
Hindi, meron.
Ay, meron.